Hello guys! Welcome back to another vlog. Today is a Thursday and hindi pa ako kumakain guys ng breakfast kasi inasikaso ko pa si Kian kaninang umaga kasi nga wala kaming sasakyan <laughs> guys. Alam mo yung sinasabi na yung quote na when it rains, it pours? <laughs> Like literal. Although literal na umuulan kanina guys, pero wala, hindi na ngayon. Pero yun na guys, 'di ba, nung last vlog ko, sinabi ko yung mga trials na na-encounter ng family ko lately, like yung si mommy ko umalis. And hindi na talaga siya, update pala sa mommy ko guys, wala na talaga. Andun na siya sa Barili, Home for the Aged. Tapos si Kian na nadapa, 'di ba, nagka ano ba yun, pasa-pasa siya, pero he's okay now and he's back to the refresher course nila or refresher bridging session nila. Although isang araw lang siyang absent kasi kahapon wala namang pasok guys kasi Independence Day pala kahapon. So today yung balik niya. And hanggang Saturday pa guys yung ano niya, yung pasok niya. Half day, half day na nga lang. And then, so yun na nga guys, kahapon, nung bumaba ako para kumain, sinabihan ako ni Daddy na, ma, wala na yung battery natin, sira na or drained na and all. So sabi ko, my God, wala pa akong sweldo. Friday pa kasi yung sweldo ko guys, bukas pa. Ang gusto sana ni Daddy, i-recharge lang muna kahapon. Eh, kaso nga guys, wala na rin akong budget dito. So ang tendency ngayon, tricycle muna sila ni Kian. And then mamayang alas 12, pinakaiusapan ko na lang yung anak ko. Since may motor naman siya, nasunduin na lang muna si Kian kasi wala naman siyang pasok today, RD ni Kuya. So, kanina sana yun guys, nung after ng shift ni Kuya, alas 6. Pero, naawa din kasi ako dun sa anak ko yung, kung yun guys, kasi wala pa yung tulog. 'Di ba? So, anyway, andyan naman si Daddy. Pwede naman sila mag-tricycle papunta dun sa school and then pauwi si Daddy dito. And then mamaya, 12 o'clock, si Kuya na lang yung, ano ba yon, magsusundo kay Kian. And then tomorrow, yun din ang magiging setup namin. Ano ba yon? Ihati din si Kian, siguro ba ni Kuya. Ganun ding oras, mga around 7 o'clock. Kasi nga guys, ang traffic dyan sa Tabunok, grabe, as in talaga. Lalo pa pag-start ng classes talaga ng Saints ko, guys. Sus, Diyos mio. Kasi ang Saints ko, guys, dadaan ka muna ng merkado bago ka makarating sa Saints ko. Ay, nako. <laughs> So, sangkatutak na tricycle yung madadaanan mo, guys. And makakasabayan mo talaga ang mga kotse, Yun, lahat ng sa klaseng sasakyan, guys, kasi nga merkado yung malapit dun sa Saints ko or before sa Saints ko. So, yun ang magiging ganap. So, tomorrow, hopefully, makakabili na kami ng battery. Ang gusto ni Daddy is yung Quantum yata kasi mas mura lang yun kaysa sa Motolite. Magkano na bang Motolite ngayon, guys? Kulang-kulang 6,000 na yata yun. Yung Quantum, hindi ko pa alam din kasi hindi ko pa tinanong si Daddy. So, definitely, wala akong choice. Bibili talaga ako, guys. So, yung pangbili ko sana nung battery is ipapang-enroll ko sana yun kay Kian. Pero wala eh. Anyway, we still have the entire month of June naman. Hanggang July pa naman yung enrollment nila. So sabi ko kay Daddy, ano na lang, gamitin mo na lang muna namin yung enrollment para doon sa battery. Kasi kailangan talaga yung sasakyan, guys. Kasi ang layo ng bahay namin sa school ni Kian. Na hindi malayo, pero kailangan mo talaga ng transportation, guys. Kasi hindi ka aabot doon kung lalakarin mo lang. Unlike doon sa Idea School ni Kian dati, na malalakad lang niya, ang lapit lang. Pero ayaw na talaga ng bata doon sa school daw niya. Gusto niya na talaga ng malaking school. <laughs> So pagbigyan na lang natin kasi he graduated naman, wala naman siyang binigay na problema sa amin, guys, na major talaga. Yung mga typical lang gud na pagbata na mga problema, guys, yung hindi ginagawa yung assignment. And para sa akin din naman, guys, ayoko din i-pressure si Kian. I want him to have an enjoyable and fun journey as a high school student now. Ayokong i-pressure siya. Kasi, ano naman eh, pagdating naman ng kolehiyo, doon talaga makikita. And kung mag-a-apply ka ng trabaho, doon na talaga, guys, yung ano. So, doon na talaga yung makikita kung ano ba talaga, gaano ka ba talaga kagaling, yung mga ganong bagay. Pero ngayon kasi, guys, we're still developing the child. We're still molding him, honing his talent and all. Kasi nga 12 years old pa naman. So ngayon nga, hindi ko siya pinipressure. And gusto ko lang siya talaga to take each day at one time. Yun lang. So, yun. Yun ang magiging ganap. And then, tomorrow din, or Sabado na siguro kami mag-grocery, guys. Kasi bukas may pasok pa rin ako eh. Although alas 3 lang naman, yung hanggang alas 3 lang naman ng hapon yung pasok ko. Pero nakakatamad kayong lumabas eh kapag galing ka sa trabaho. So ngayon, guys, wala akong, yung dalawang agents ko is naka-RD. Ako kasi kailangan ko mag-Satsan RD kasi next week bago na yung team ko. Yan. So hindi ko susundin yung RD nitong dalawang old or tenured agents ko, guys. Kasi meron namang panibagong team na darating nga sa akin, which is gonna be on June 20 to be exact. So that's a Thursday yata yung start ng nesting. So assist-assist na kami niyan, guys. And then on the 25 and 26 of June, I'll go on leave kasi ngayon na nga yung time na pupunta kami sa Medellin. And then this coming Sunday na pala guys, darating na yung fiancé ni Gian from the United States. So si Skyser or Ismay, ang tawag sa kanya is darating na siya. And then I think, ayun na, yun na nga, ang prenup nila is ay gaganapin sa Medellin. Kasama ako, isasali ako. Hindi ako kasali sa prenup ha. Pero isasama ako ni Ate Angie para meron din daw siyang kasama doon. Kasi nga si Kuya RG hindi makakasama. And then yung asawa naman niya is sasama nga doon pero alam naman natin. <laughs> Alam nyo naman, hiwalay na sila guys technically. So hindi talaga sila in good terms. Yung mga ganon. So, syempre may mga awkward moments si ate. So gusto niya kasama ako guys para at least meron siyang <laughs> makakausap. And then, so ano pa bang ganap? So bababa na ako guys ngayon kasi medyo nagutom na ako. Nagluto na si Daddy guys. Pakita ko sa inyo mamaya pagbaba ko, okay? So bumaba na ako guys. On lang natin yung electric fan kasi ang init. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung ulam namin for today's video. May natira pala kaming ano, oh. Gusto ko sana itong i-fried rice pero wala na akong oras. Yan. Scrambled eggs na nilagyan ni Daddy ng pagkarami-raming kamatis. Hindi ginalaw ni Kian kasi ayaw niya yung may laman-laman. Tapos, yan. Ano ba yan? Beef loaf. Walang kamatayang beef loaf. Tapos pala guys, nilagay ko na yung bread namin sa loob talaga ng bread container. Kasi nung isang gabi guys, agoy, kinain ng daga guys. Diyos mio, may malaki kaming daga dito. May malaki kaming Peter na kasama dito sa bahay. And I think dito siya, dyan siya lumalagi guys. Oh. Dyan, sa ibabaw ng aming banyo. Yan. Kasi kagabi nakita ko siya dyan eh. Patay talaga yun kay Daddy kapag ano. Although kagabi daw guys, <laughs> nagkita daw silang dalawa. Sabi ko, hindi ka nag-say hi. <laughs> So, prep lang muna ako guys ha, ng coffee. So, ayan na guys, nakagawa na ako ng coffee. Ang nilalagay ko pala sa coffee ko guys is yung binigay ni Papay kay Daddy. Na parang coffee siya pero parang siyang tea. So, hinahaluan ko lang siya ng Nescafe guys. Hindi na kasi kami nagbo-brewed coffee kasi wala na kaming brewed coffee. <laughs> Ay, gusto-gusto pa naman ng sana ng asawa ko ng brewed coffee guys. Pero wala eh. Wala, hindi kami nakabili. So, ano bang uunahin ko? Itong bahaw or di? Pero itong bahaw, lalagay ko na lang kaya sa ref to. Lalagay ko na lang to guys para ma-fried rice ko to.
Ayan. Ay. Ako lang dito sa bahay, guys. Mamaya pa yun si Daddy. Siguro mga around 8 o'clock pa yun darating kasi maraming pasahero ngayon. Mahirap talaga, guys. Uy, pag walang nakasanayan mo nang may sasakyan ba. And then, yung battery pa talaga, guys, napatay siya nung umalis si Daddy, ano ba yun, may dumating kasi siyang classmate or batchmate niya dati, dumating from Canada. So, nag-ano sila, alam niyo na, nag-drinking spree doon sa may Catmon, Talisay. Pag uwi niya, guys, around alas 11 ba yun? Alas 12, hindi na. <laughs> Kailangan na siyang itulak or ano, jinampera na lang yung battery para lang siya makarating dito sa bahay. Sus! Napahiya talaga daw si Daddy. <laughs> Sabi ko, ganyan talaga, guys, Dad. Ganyan talaga pag second hand. Siguro, no, ang bumili nito ay yung lumang owner o dating owner. Hindi niya na-check na kung ilang taon na ba yung battery nila. Basta marami-rami na rin kaming pinalitan talaga, guys, from the previous owner. Kasi yung previous owner kasi talaga, guys, ang babata pa. Magpag-asawa sila pero parang walang alam sa kotse. Parang binili lang talaga nila yon, akala nila they can sustain. Ang kaso kasi, ang main reason pala nila, guys, kaya nila binenta to is because wala silang parking space. Parati nagagarasan. Ano ba yun? Ano bang Tagalog sa garas? Ganyan ba? Kasi nakapark lang yung sasakyan nila, itong si Jaggy, sa may highway. Sa main road. Eh, yung bahay nila papasok pa. So, kaya nagdesisyon sila na ibenta na lang. In fairness sa kanya, yung makina niya, ano pa talaga, ang tibay pa. Yung mga konting ano lang, na pwede namang ma-fix. Konting diferensya lang. Pero ito nga, ang battery. Kailangan talaga tong battery, guys, kasi hindi talaga gagana, <laughs> hindi aandar yung kotse mo. Napakalaking bagay din pala ng battery, no? Ang init pa ng kape ko eh. Wala nang asukal-asukal to, guys. Nasanay na rin ako na parang wala na lang. Para talaga siyang tea. Ang taste niya parang tea. Pero ang kulay niya, with parang may cream.
Yeah, balikan ko kayo, guys. Ito pala siya, guys, oh. I think Indonesian to na coffee. 20 plus 4 free. So, 20 pieces plus 4. I think sa mama niya to. Tapos, binigay niya kay Papay. Pangalan niya is, ang brand is Hillway and then Karak Chai. Oh. So, para talaga siyang tea, guys. And then, may 24 sachets to. Ayan. So, eto na lang yung ginagamit ko kasi si Daddy mukhang hindi niya masyadong bet. Ayan. Marami pa to. So, iniunti-unti ko lang. Tapos nga, nilalagyan ko ng black coffee para yung ihahalo niya yung parang i-blend out niya yung lasa ng tea sa coffee. So, yun. Ay, nabusog na tuloy ako. <laughs> Dinala ko na lang yung coffee ko, guys, sa taas. Kasi alam niyo na, may work pa. Hindi pwedeng ano ba yun? Hindi pwedeng magtagal sa baba kasi mayroon tayong boss. And then si Daddy, guys, tamang-tama, dumating na din siya. Ang dali lang niya. Wala pa siyang 30 minutes. Kasi daw, yung nasakyan nila na tricycle, ang bait, hinatid talaga sila mismo doon sa Saints Co. So doon na, yun na lang din yung sinakyan ni Daddy pabalik. So, di ba? God is still good. <laughs> God is good all the time. Char. Mali ako, mali. God is good all the time. So, nga, mamayang alas 12, sana nga lang talaga hindi umulan. Uy, si Kuya naman yung susundo kay Kian. Kasi matagal pa naman yung mga 5 hours pa naman yun from now. So, it's 8, 9, 10, 11, 12. O, 4 hours si Kian doon. Sabi ko kay Kian, hintayin niya talaga kung sino yung susundo sa kanya. And then, pabalik dito, balak ko nga sana is ipa-recharge mo na yung battery ng ano, ng aming sasakyan. Yan ay kung pupwede at kung magkano ba. At least may masasakyan si Daddy kasi nga mahahatid siya ni Kuya sa motor mamaya. So yun ang plano ko, guys. Okay, so ano pa ba? Ano pa bang gana? Ah, babasain ko na yung book ko nga today, guys, kasi dalawa <coughs> o tatlong araw ko na to hindi binasa. Nag half bath lang ako. And ito talaga yung sekreto ko, guys, kaya hindi dry looking yung aking hair. Sa personal, guys, hindi talaga siya ganun ka-dry. Although dry siya because nga meron siyang may color. Pero yun na nga, Dahil sa purple shampoo talaga guys na naibsan niya yung pagka-dry and pagka-turned orangey. So, na-maintain pa rin niya yung blondness, yung kulay na dapat talaga sa buhok ko. Although meron naging grayish na siya guys dahil nga sa mga uban ko rin kasi ang dami na. So schedule ko na magpa-retouch na ng aking hair color by the end of this month. Yes, end of this month guys. Kailangan ko na talaga kasi ang dami ko ng uban na naman. So, and then, kasal na baya ng niece ko this coming July 4 and ang pangit naman tingnan guys kung ang dami kong ano, di ba? I think maghanda naman tayo ng kahit konti. Although may damit na ako guys. Yun nga, pinagpipilian ko pa kung either yung brown or may nabili kasi akong tugmang-tugma talaga sa motif ni Gian. Pero masyado kasi siyang sexy. I mean, ano ba, spaghetti strap siya. Spaghetti lang siya. Eh, napaka-stricto ng, ano ba yun, cathedral. Bawal yung mga ganun. So, ang balak ko is, I'll pair it with a blazer. Ang kaso, hindi ko lang alam guys kung, pakita ko sa inyo ha. Hindi ko alam kung tugma ba tong kulay na to. Sandali lang. On ko yung ilaw para kita ninyo. Ito oh. Yung pala, in-arrange ko na itong mga damit ko dito guys. Yung mga maliliit, nilipat ko na dun sa kabilang cabinet. Kasi maluwang na dun. So dito talaga yung mga malalaki. Meron pala akong nabili guys. Oh, ang ganda pa naman sana nito. Kaso, ang ano dito, ang sikip dito sa part. So hindi ko talaga ito magagamit. So, sayang talaga tong damit na to eh. Gano lang tong bili ko. Tapos may isa naman, ang laki naman sa akin, oh. Kasi ibibigay ito kay ate. Sa sister ko. Bibigay ko yan pag nagkita kami. So eto na nga guys, ang pinagpipilian ko. Kasi ang gusto ng ate ko is yun daw sinuot ko sa kasal ni na kuya. Kasi nagagandahan daw siya noon. Ang kaso, hindi kasi ito tugma sa, ano ito ba? Ito, nalala nyo to? Itong kasal ng anak ko. I kept this. Tapos, ito naman yung sinuot ko sa kasal ni Ninya. Ito, oh. Yan, naalala nyo yan. Nag-vlog din ako dyan. Yan. Pinakita ko rin to kay ate. Sabi niya, yung brown na lang daw. Pero sa akin, mas better to kasi flesh. Flesh naman kasi to. So, yun na nga guys. Meron akong nabili a few months ago. Ayan, oh. Ng isang damit na, ano ba yan? Yung, ayan, burgundy kasi yung motif ni Gian. Ang kaso kasi guys, napaka, ano niya, sexy, spaghetti strap lang siya dyan. And then, maikli na dito. Pero ang bagay na bagay sa akin. So sabi ko kay ate, since hindi nga makakapasok ng ganito sa cathedral, sasapawan ko lang siya ng blazer na ganyan. O, di ba? Bagay naman siguro guys, no? Green tsaka <clears throat> burgundy. What do you think?
Na isang beses ko pa itong nasuot, guys, sa office. And so, yun na nga, balak ko, ito na nga lang muna yung isusuot ko. And then, pagdating ng reception, tatanggalin ko na ito, of course. Kasi yung reception sa Marco Polo. Pero since kung lalamigan ako doon, dadalhin ko pa rin to, guys. Ganda pala nito, oh. Nabili ko lang to sa aming neighbor. Pre-love niya from Korea. Oh, made in Korea talaga. Wow. Kaya pala ang ganda ng pagkaka ano talaga, tahi. And bagay na bagay to. Sukat na sukat to sa body ko, guys. So, yun. And then, I'll just pair it with, ano, hindi na ako bibili ng shoes. Wala na. Wala nang budget. <laughs> Ang ano lang, yung luma ko lang na shoes ang gagamitin ko rin na yung may heels. Yung ginamit ko rin sa kasal ni Kuya. Yun lang ang gagamitin ko. Turn off ko na tong lights. Ang dilim dito, no? Balak ko, guys, bibili ako ng, in the future ba, bibili ako ng electric fan. Kasi kung ganito, makulimlim, I don't need to use the aircon. Pwede ko lang i-on ang electric fan dito. Yun ang balak ko. May electric fan kami sa baba, isa lang. Tapos may ceiling fan kami. Pero gusto ko dito sa room, meron. So yan, maglalagay ako kasi ang laki pa naman ng space, oh. Yan, oh, ang laki pa ng space ng aming room, ng room na to. Ayan, dyan ko lang pala nilagay. Eh, yung mga pera ko. <laughs> Hindi ko pa pala nabalik. Ayan, oh, coins na lang yung pera ko, guys. Sus, hindi ba kayo naawa sa akin? Charot. Ganda ng wallet ko, pero ang laman coins. <laughs> Kasi naghahanap ako ng coins kanina para nga dun sa pamasahe sana ni Kian. Eh, meron pala si Daddy. So, pang ano na lang to. Pang, ano ba yan? Pang emergency. Yun ang kagandahan, guys, kapag nag-work ka lang sa bahay. Kasi you don't need much money. Like, everyday, wala kang poproblemahin na pamasahe. Yun. Yun, malaking bagay yun, guys, kapag nag-on-site. Sus, Diyos mio. Ang laking bagay talaga nun. Lagay ko kayo dyan, ha, kasi i-on ko lang yung aking computer para magkailaw. Sus, dati, guys, nung nag-on-site pa ako, kulang-kulang 200 a day ako, guys. Kasi, number one, pamasahe ko pa lang, guys, ano na, $100 na. Back and forth na yon. Kasali na doon yung e-bike.
Oh, so kung wala kang 100, makakaabot ka kaya doon? 'Di ba? So hindi. Tapos yung kain ko pa. Kasi hindi na ako makakapag-breakfast dito kasi ang aga-aga ng shift ko noon, alas 6 o alas 7. So dapat 5:30 pa lang. Kaalis na ako dito sa subdivision. Nakasakay na ako ng tricycle or e-bike papunta sa poblasyon. And then from there, sasakay ako ng bus. Eh magkano ba yung bus dati? 30 plus. 35 yata yung naabutan ko nung nasa Teletech pa ako. And then back and forth yun, guys. So 75 na. Plus ano, 100, 200 nga talaga, guys. So kung wala kang 200, wala ka talagang, hindi ka makakapag on-site. <laughs> Wala kang pamasahe sa, 'di ba? Soli ko lang to. So, yun na, ito na nga talaga yun, guys, yung gagamitin ko sa kasal ng ate ko. So, yun. Mabalik tayo dun sa pag-work on-site nga. Kaya naaawa ko dito sa mga ahente ko, guys, ba na they're really trying their best na matapos na yung phase nila na on-site sila kasi gusto na talaga nilang mag-work from home. Kasi ang laking tipid din, guys. Tipid sa pamasahe, tipid sa pagkain, tipid sa damit. Kaya nga ang dami kong damit dyan, guys, na hindi ko talaga nagagamit pa. Yung iba, mga bagong bili ko, hindi ko pa nagagamit kasi nga <laughs> saan ko naman yung gagamitin? Eh, miminsan lang ako nag-on-site. So, and alangan namang magganyan ako, guys, dito while working. Although, yung mga makeup ko nga, most of the time, nagme-makeup ako kasi nga para hindi mag-expire. Pero nag-expire na nga yan, guys. So, it's high time for me to buy. Kailangan ko lang bumili ng, anong ginagawa mo? <laughs> Pakibaba ng aking tasa when you go down, okay?
No,
Bakit? Bakit? Oh, hi, say hi to the guys. <laughs>
<laughs>
Ano ba yun, guys? So, balak kong bumili ng Ever Bilena kasi may bago yata silang labas na mga combination of metallic and matte colors. So, titingnan ko lang, guys. And mura lang din naman. Or Vice Ganda din. So, pinagpipilian ko yung dalawang brand na yan. Kasi aside from we support Pinoy products, magaganda din yung mga qualities ng kanilang makeup. So, balak ko, I will, itatapon ko na to, guys, itong mga makeup ko. Ito. Itong, ano ba to? Ecru Quad Palette ng Ano bang brand ito? Detail. Yeah. So, ang dami pa naman sana, oh. Ayan. Ang dami pa niya, oh. Or di ko lang ito itatapon. Basta isa-set up, ipuput away ko lang siya. Kasi hindi naman talaga, yung hindi naman nakakaano kung magsusuot ka. Ano, gagamitin mo pa to kasi hindi naman talaga sila. May extension pa to sila, guys, ba? In other words. And basta naka-keep lang sila in a place na yung temperature is, ano ba yun? Okay lang. Hindi naman sila nag-worn out <laughs> kaagad. So, eto. Ang dami pa kasi nila, guys. And tag-isa sana talaga kami ni Ninya nito. Ito yung sa akin. Kay Ninya yung isa. Kita ko yung isa. Kaso, hindi kasi mahilig si Ninya ng makeup. O, ayan. Eto, naalala nyo to. Parati ko tong bina-vlog. Oh. So, yan. Dun sa Ever Bilena, meron silang ganito, guys, na combination ng metallic and matte. Maganda kasing combination, guys, yung metallic and matte. Kasi kung kunyari, gusto mo ng yung plain na plain yung damit mo. Okay. Ang gagamitin mong makeup niyan, dapat metallic. Para magkabuhay yung plain mo na clothes. So, kung dark naman yung clothes mo, dapat matte. Oh, yung mga ganung bagay, guys, natutunan ko na lang talaga yan, guys, sa YouTube. And kasi dati, kung ano-ano lang yung nilalagay ko sa mukha ko eh. Kung ano-anong ano. Pero ngayon, ima-match mo yung kulay ng yung eyeshadow sa iyong damit. So, kung white yung damit mo, neutral colors lang yung gagamitin mo. Like brown, light pink, yun lang yung mga yon. And then, lipstick din, guys. Kailangan ko na rin ng bagong lipstick kasi nga wala na. Dalawa na lang yung lipstick na ginagamit ko, guys. So, marami naman dun sa Ever Bilena, less than 100 lang yun, guys. So, unti-untiin ko lang siyang bilhin, guys. And then, darating na pala yung order ko from Temu na brushes. Bumili ako ng extra brushes, guys, kasi itong mga brushes ko na pang makeup kulang. Wala itong mga smudger brush, mga ganon. So, ang lumang-luma na rin to, guys. Like 5 years ago pa tong mga to. So, kailangan ko na rin mag-upgrade. Gusto ko sana yung kay Ann Clutz, eh kaso hindi siya available sa Temu. So, yun lang yung nakuha ko doon. Yun lang yung in-order ko sa Temu. Darating yata siya this coming Saturday. Yun. Okay? Mamaya uli, guys! Guys, I'm back! Anong oras na ba? Alas 5 na siguro. So, kanina pa, ako gising, ay hindi, natulog pala ako, guys. Kanina mga 1:30 to 3. So, when I woke up, dun pala si Kuya natulog sa kabilang room kasi siya yung sumundo nga kay Kian, di ba? So, pagdating niya dito, hindi pa pala siya umalis and natulog siya sa kabilang room namin. Kasi si Papay, nagpunta pala ng Bamboo Bay. So, doon din siya natulog kasi may dumating na kamag-anak nila. So, ngayon, nagkita na sila doon. Umalis na si Kuya, guys. And naligo ako, guys. Binasa ko talaga yung buhok ko kasi, ano na, guys, nagpilit na ang <laughs> akong buhok.
Kasi nga, sa kagustuhan ko nga na, ma-maintain yung oiliness niya, yung healthiness ng buhok ko, kasi nga, naka-ano to, eh, naka-blonde and all. So, miminsan ko lang to binabasa, guys, like tigda dalawang araw, tatlong araw. Eh, kanina talaga, guys, as in, nanilimahid na talaga yung feeling ko ba. So, ayun, binasa ko na, kakaligo ko lang, pinapadry off ko lang siya, guys. Eh, hindi ko muna siya sinusuklay, guys, kapag masyado pa siyang basa. Kasi the tendency is, ano ba siya? Brittle siya and maraming mga falling hair. So, yun lang muna, guys. And then, bababa na ako because magdi-dinner na kami. Nagluto ako ng fried rice kasi ang dami naming mga leftovers na kanin. So, fried rice namin. Si Kian yung nag-prepare ng garlic. So, to my little boy Kian, thank you, Dong. Good job talaga, anak. Kasi gusto niya daw mag-chef. <laughs> Char. So, ako naman yung nagluto ng fried rice. So, tinuruan ko siya kung paano magluto, guys, ng fried rice. And then, Daddy paired it with, I think, adobong, ano ba yun? Pork chop. So, yun yata yung ulam namin, guys. So, I'll end my vlog na lang siguro, guys, for today kasi ayoko na nga talaga ng mga masyadong mahaba talaga, not unless talaga kailangan. So, I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys. Be good and God bless everyone. I'll see you guys again on my... Oh, bago pala ito, guys. Bago ko pala makalimutan. So, yung singsing ko, guys, na ito, yung wedding ring namin na binili namin ni Daddy, hindi na rin magkasya sa akin, sa kamay ko. So, ang iniwan ko na lang is yung parang engagement ring niya. Pero ito, nilagay ko na dito sa kwintas. So, pareho kami ni Daddy. Yung kwintas din niya, nilagyan din niya ng pendant na wedding ring namin. So, I'll see you guys again on my next vlog. Andyan na yung anak ko.
Eat now, bye-bye.
<laughs> Okay. Ingat kayo, guys.